Nandito po kami sa farm ngayon. Dito po ako lumaki. Pero hindi po ako dito itinago. Meron po kaming mga tanim na kamatis. Yan, makikita nyo po. May mga bunga na po sila. Siguro po mga ilang linggo lang pwede na natin silang harvestin. At may naharvest na nga po tayong isang hinog. Yan, makikita nyo naman po. Meron din po tayo ditong okra na may mga bunga na rin po. At tari po talaga ang pinakamaraming bunga. Yan, yung mga talong po natin. Napakasisipag po nilang bumunga. Parang kahit araw-araw po tayo manguha, may makukuha at makukuha tayo lagi. Kaya po basta masipag ka lang dito sa farm, makakakain ka na po. Magtanim ka lang ng magtanim, talaga namang mabubuhay ka na sa araw-araw at hindi mo na kailangan bumili. At may bunga na rin po ang ating mga malunggay. Yan, makikita niyo po. May, at may mga natitira pa rin po mga pailan-ilan na bunga ng mangga natin. Your Honor, ito po talaga yung pinagkakahanap buhayan namin. Pag-aalaga po ng baboy yan, makikita niyo naman po na panga siguro ilang buwan na lang pwede na silang harvestin. Kung tutuusin po, siguro mga isang buwan at kalahati pa lang po silang inaalagaan, pero ang lalaki na po kagad nila. Yung iba nga po hindi na makatayo sa sobrang bibigat ng katawan nila, kaya kumakain na lang po sila na nakadapa, nakahiga, o kaya naman kahit ano pong itsura, basta doon kung saan ho sila komportable. Yun po. Kung mapapansin nyo nga ho, ang isang are ay halos humiga na ho habang kumakain sa sobrang tamad po niya talagang tumayo. Hindi po niya talaga madala yung katawan niya. Kaya paano po, hanggang sa susunod po.